Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Isang Pilipino naiulat na nawawala sa nangyaring sunog sa Hong Kong.
Dating Pangulong Duterte hindi dadalo sa ICC ruling ngayong araw.
Etong si Alice Guo ililipat daw sa Women's Correctional matapos hindi pinayagan na manatili sa Pasig City Jail.
Agriculture Secretary Laurel dinepensahan ang sarili sa mga alegasyon ni Zaldy Co laban sa kanya.
Ang PNP naman isinasagawa ng agresibong manhunt sa mga sospek sa pagpaslang kay Kapitan Bukol.
Pangulong Marcos nakipagpulong sa ASEAN Secretary General upang pag-usapan ang mga paghahanda at prioridad ng Pilipinas para sa pag-host ng ASEAN sa 2026.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Biyernes, mga kabrigada, November 28, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, tiniyak ho ng pamahalaan ng Pilipinas na tutulungan nito ang 23 mga Filipino domestic workers na naapektuhan ng malagim na sunog sa isang high-rise building dyan ho sa Tai Po, Hong Kong. Ayon sa international media, isang Pinoy ang iniulat na nawawala habang isa pa ang nasa ICU ng isang lokal na ospital. Tiniyak ho ng DFA na wala pa ring kumpirmadong namatay na Pilipino kahit umabot na sa mahigit 80 ang nasawi at daan-daan pa ang nawawala dahil po sa naturang sunog. Itinuturing ito sa pinakamalalang insidente ng sunog sa Hong Kong sa mga nagdaang dekada. Patuloy naman na kumikilos ang Philippine Consulate General kasama ho ang Hong Kong Police Force, Labor Department at ang Home Affairs Department para ho matunton ang nawawalang Pinoy at mabigyan ng tulong ang iba pang mga apektado.
Brigada Balita.
Sa ibang balita mga kabrigada, nakatakda pong ilabas ng International Criminal Court Appeals Chamber ang desisyon nito sa apelang interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngunit kinumpirma ng kanyang legal counsel na si Attorney Nicholas Kaufman na hindi dadalo si Duterte matapos na pumirma ng waiver para isuko ang karapatan niyang humarap sa korte. Sa halip, si Kaufman na lamang ang haharap para sa dating Pangulo.
Sa kabila nito, matatag na hinihintay ng dating leader ang desisyon ng ICC. Ila-livestream ang pagbabasa ng ruling mamayang alas 5:30 ng hapon, oras dito sa Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay niyan mga kabrigada, kasalukuyan hong nagsasagawa ang Partido Demokratiko Pilipino o PDP ng 24-hour prayer vigil bilang suporta sa apilang interim release para ho kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Iniimbitahan ho nila ang lahat ng taga-suporta na makisama sa tahimik at nagkakaisang panalangin para ho sa pansamantalang paglaya ng dating lider. Patuloy umano silang umaasa sa isang makatarungan at makataong pagpapasya bilang pagkilala sa mga taon ng paglilingkod ni Duterte at sakripisyo para sa bayan. Tiniyak naman ng PDP na mananatili ang kanilang suporta anuman ang magiging resulta sa ruling ng ICC.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, tinanggihan ng Pasig City RTC Branch 167 ang mosyon ni Alice Guo na manatili sa Pasig City Jail Female Dormitory. Dahil dito, ililipat na si Guo sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Kung maalala, hinatulan ng dating alkalde ng habang buhay na pagkakakulong dahil sa kasong qualified human trafficking kaugnay ng ilegal na operasyon ng POGO sa Bamban, Tarlac.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada. Akbayan President Rafaela David, nanindigang kailangan pagpaliwanagin si Pangulong Marcos sa mga korupsyon sa ilalim ng kanyang administrasyon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Target ng ikakasang A Trillion Peso March na patuloy na ipanawagan ang pananagutan ng mga personalidad na sangkot sa katiwalian. Ito ang sinabi ni Akbayan President Rafaela David sa isang panayam sa harap ng nalalapit na malawakang kilos protesta sa linggo kontra korupsyon. Ayon kay David, hindi man pangunahing layunin ng pagkilos na ito na ipanawagan ang pag-alis sa pwesto ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi umano nila inaalis ang posibilidad na maaaring may kaugnayan ang presidente sa isyong ito. Aniya, kailangang pagpaliwanagin ang Pangulo sa nangyayaring korupsyon sa kanyang administrasyon. Bukod dito, hindi rin sila papayag na ma-hijack ni Vice President Sara Duterte ang panawagan ng pananagutan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Agriculture Secretary Laurel, tinawag na fabricated lies ang alegasyon ng korupsyon na ibinabato sa kanya ni Zaldy Co.
Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing pinabulaanan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang mga alegasyon ng korupsyon na ibinabato sa kanya ng dating kongresista na si Zaldy Co na tinawag niyang fabricated lies. Giit ng kalihim, malinaw na diversion lamang ang mga paratang ni Co upang ilihis ang publiko mula sa kinakaharap nitong mga kaso kaugnay ng kontrobersyal na flood control projects. Ayon pa kay Laurel, mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nag-atas sa kanya noong 2023 na linisin ang Department of Agriculture kabaligtaran ng ipinapakalat na kwento ni Co. Ibinunyag din ng kalihim na ilang beses siyang nilapitan ni Co para sa malalaking import allocation sa asukal at isda, ngunit mariin niya itong tinanggihan sa ilalim ng mas transparent na sistema ng DA. Pinabulaanan din niya ang umano'y rekomendasyon sa 13 million metric tons rice imports at ang pagdawit kay First Lady Liza Araneta Marcos sa rice importation na tinawag niyang absurd. Dagdag pa niya, tila mistulang self-made Netflix series ang mga kwento ni Co. Sa huli, hinamon ni Laurel ang dating kongresista na umuwi at harapin ang kanyang mga kaso. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Senator Raffy Tulfo, hindi raw nagustuhan ang pagtatalaga kay dating PAOCC Executive Director Cruz bilang bagong pinuno ng DOTr OTS. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nangyari? Hindi nga. Why? Remember yung mga raid, raid, raid na yan nung panahon? Naku po, Maria Josep Santissima Madre de Dios, patawarin tayo ng Panginoong Hesus Kristo.
Ilan lang nga ito sa mga pahayag na hindi na naiwasan pang bitawan ni Senator Raffy Tulfo nang malaman niya nga na si dating PAOCC Executive Director Gilberto Cruz na ang bagong head ng Office for Transportation Security. Matapos marinig ang impormasyong ito mula kay Senator JV Ejercito na siyang sponsor nga ng budget ng Department of Transportation, kinwestiyon agad ni Tulfo kung hindi ba raw alam ng mga ito ang rason kung bakit nga natanggal si Cruz sa Presidential Anti-Organized Crime Commission. Ayon kay Tulfo, kung dumaan man daw ang pagtalaga kay Cruz sa Commission on Appointments ay hindi niya ito papalusutin. Biro pa nga niya, tila mas kwalipikado pa raw sa pwesto ang isang muning na pagala-gala.
Eh, ako naman binabase ko yung aking sinasabi rito. Whatever I speak, whatever I say here, that's based on people who come to me to complain, to give me feedback about things that happens Out there and anywhere. Ganun man po ako magsalita rito. Hindi yung personal opinion ko lamang.
Sa huli, pinayuhan nga ng senador ang DOTR na ayusin at pagandahin pa ang kanilang serbisyo upang hindi na sila maging kabilang sa listahan ng Most Complained Agency o pinakanirereklamo na ahensya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Initial deliberations naman ng Anti-Political Dynasty Bill, kasado na sa Desyembre. Brigada Haji Camino, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni House Deputy Majority Leader Zia Alonto Adiong na sisimula na ang pagtalakay sa panukalang Anti-Political Dynasty Bill sa susunod na buwan. Sa panayam sa Kamara, sinabi ni Adiong na mayroong 9 na panukala patungkol sa Anti-Political Dynasty at hinihintay na lang ang consolidated version o ang pagtitibayin ng kapulungan. Ipinaliwanag nito na napapanahon nang magkaroon ng diskusyon kabilang ang malinaw na kahulugan ng political dynasty at kung hanggang saan maaaring ituring na political dynasty ang isang pamilya. Iginiit din ni Adiong na kabilang sa mga prioridad ng Kamara sa ilalim ng pamumuno ni Speaker Faustino Bojie Dy III ang Anti-Political Dynasty Bill.
I think it's good also that and healthy for us to discuss about how the public really view what and define. And then I probably meet halfway in trying to really define what does it mean to be what does it mean to be political dynasty, to belong to that category. So napapanahon na rin natin napag-usapan natin. So we just definitely we will have our initial deliberation probably kung this December, no.
Bago ito, mababatid na inihayag ni Dy na tiyak na marami ang magtataas ng kilay at mga matang nakatitig sa kanya kasabay ng pag-amin na marami sa mga miyembro ng kanilang pamilya ang nasa gobyerno. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, agresibong manhunt laban ho sa mga sospek sa pamamaslang kay Kapitan Bukol. Ipinag-utos ni PNP Chief Nartatez. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ng pamunuan ng Philippine National Police ang agresibong manhunt para matunton at maaresto ang mga sospek sa likod ng pamamaril sa punong barangay sa Digos City, Davao del Sur habang siya'y naka-Facebook Live. Binaril at pinatay si Barangay 3 de Mayo Captain Oscar Dodong Bucol Jr. nang hindi pa nakikilalang mga sospek nitong November 25. Inatasan ni PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang lahat ng police units sa Davao del Sur at mga karatig probinsya na magmobilisa ng tracker teams, magsagawa ng follow-up operations at makipag-ugnayan sa mga lokal na otoridad para matiyak ang agarang pagkakahuli sa mga responsable. Binanggit din nito na natukoy na ng mga investigador ang ilang persons of interest batay sa mga pahayag at pangalang nabanggit ng biktima sa kanyang mga social media posts. Habang nagpapatuloy ang operasyon, nanawagan din ng opisyal sa mga residente na agad iulat sa pulisya ang anumang impormasyong makatutulong kasabay ng pagtitiyak ng pinaigting na seguridad sa buong lungsod para maiwasan ang kahalintulad na insidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pangulong Marcos nakipagpulong sa ASEAN Secretary General kaugnay ng paghahanda para sa ASEAN Chairmanship sa 2026. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagpulong sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ASEAN Secretary General Dr. Kao Kim Horn sa Malacañang bilang bahagi ng paghahanda ng Pilipinas para sa pagkapangulo nito sa ASEAN sa 2026. Dumating si Dr. Kao sa bansa para sa 2 araw na working visit mula kahapon hanggang ngayong araw upang tiyaking maayos ang lahat ng preparasyon para sa chairship ng Pilipinas. Sa courtesy call, tinalakay ng Pangulo at ng ASEAN Chief ang mga pangunahing prioridad at magiging deliverables ng bansa bilang host sa temang Navigating Our Future Together. Kasama ng Pangulo sa pulong sina Foreign Affairs Secretary Maria Theresa Lazaro, Executive Secretary Ralph Recto, Communications Secretary Dave Gomez at Undersecretary Maria Helen de la Vega ng ASEAN National Organizing Council. Bilang bahagi ng kanyang working visit, makikipagpulong din si Dr. Kao kina Trade Secretary Cristina Aldeguer Roque at Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, pati na sa chair ng 2026 ASEAN Business Advisory Council. Matatandaang inanunsyo ni Pangulong Marcos noong November 14 na ang ASEAN Chairship ng Pilipinas ay iikot sa tatlong prioridad: Peace and Security Anchors, Prosperity Corridors at People Empowerment. Inilunsad din ang opisyal na logo ng ASEAN Philippines 2026 na nagtatampok ng rice stalk para sa food security, weave pattern para sa interconnection, wave para sa maritime cooperation at balangay bilang simbolo ng pinagsama-samang paglalakbay ng ASEAN. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pinaalalahanan naman ni Senator Bong Go ang Department of Social Welfare and Development na tuparin ang pangakong health-related assistance para ho sa mga malasakit centers. Alinsunod ho yan sa umiiral na batas. Anya, malaking bagay na ang mga serbisyong medikal ay naibibigay ng DSWD.
Ngunit mas makatutulong pa ang karagdagang assistance para ho sa mga pasanin ng mga pasyente, lalo na sa mga nahihirapang mamasahe. Binigyan diin ng senador na makabubuti ito dahil direktang matutulungan ang mga pasyente sa malasakit centers nang hindi na kailangan pang pumunta sa mga regional o provincial offices ng DSWD.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ating health news, para po sa maraming kabataan, ang matinding stress sa school o social life ay hindi lang nakakaapekto sa mood o focus, kundi pati na rin sa tiyan. Madalas po itong magdulot ng stomach cramps, bloating o diarrhea, lalo na kapag sabay-sabay ang assignments, exam at iba pang pressures. Bilang magulang, mahalaga pong maging mapanuri sa kanilang pagkain, regular meal times at stress levels, at hikayatin silang maglaan ng sandali para sa relaxation o breathing exercises bago matulog o bago mag-aral. Kasabay po nito, pwede rin suportahan ang kanilang resistensya at overall wellness gamit ang Standout ES4 na may vitamins, minerals at taurine. Sa ganitong paraan mga kabrigada, mas handa ang katawan ng inyong anak na labanan po ang stress effects at digestive discomfort at mas magaan ang kanilang araw-araw na routine sa school at sa extracurricular activities. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart.